Hey, magandang araw po ulit. Si Sir Gerry po ito. For today, ang i-review po natin, ako marami po nagre-request nito, di ba? Ito pong Salveo Barley na ano, no, na from eh, Salveo Barley Grass. Okay, so marami po nagre-request nito. Kasi nga daw po, magaling daw po ito makapagpababa ng sugar para sa ating mga diabetic. Kaya ito po ang ating i-review ngayong araw na ito. So sige, sample lang po natin. Ganito po yung nakikita ko niya, paano po nila tinitimpla, no? Itong Salveo Barley na to. Uh, wala po ako nung scoop na ano nila, pero nakikita ko po yung kanilang ginagawa. Maglagay tayo dito ng tubig. Is kailangan po muna hindi malamig yung tubig, no? Pero inumin po natin siya cold drinks, as a cold drinks. So kukuha po tayo nito ng Salveo Barley nila. Ayan po, no? So, anuhin po natin. Ito, trial pack lang po ito. Nakalagay po dito sa kanilang Salveo Barley is makes forty. No? forty glasses. Ayan, ano? So, tunawin po muna natin. Madali lang naman po siyang matunaw kasi hindi naman po malamig yung tubig. Ayan, no? So, natutunaw na po siya. Maganda po yung talagang dissolve lahat, di ba? Ayan, so parang natunaw na po siya. Wala po akong lalagay na equal or stevia. Pure ko po siyang iinumin. Ang ano lang po, lalagyan lang po natin ng dalawang yelo. No, para malamig <laughs> naman yung pag-inom ko nitong Salveo Barley na to. Okay? So, bago po natin siya anuhin, uh, checkin po muna natin yung ating sugar. Maglagay po muna pala tayo ng strip. Hmm, hindi. Ayan, naka-ready na po. Para meron po tayong basihan o reference mamaya. Ayan, ano, ang baba po ng sugar ko ngayong araw na ito, eighty-seven lang. Uh, kasi medyo nag-iingat na rin po tayo sa ating mga kinakain. Ano? Ayan, eighty-seven lang po yung aking sugar. Dahil po yan sa ating pag-iingat na rin dahil mga nakaraang video po natin medyo mataas. Ano? So, ayan, natunaw na po talaga siya, na-dissolve na siya. Inumin po natin.
So wala po siyang katamis-tamis, talagang lasang grass. Ayan, ano? So nainom na po natin yung isang baso. At uh, after one hour, babalik po tayo kung ano po yung magiging resulta nito sa ating sugar. Okay, so lumipas na po ang isang oras, no, after po nating inumin itong Salveo Barley Grass na drinks. So titingnan po natin ngayon kung ito po ay uh, pwede ba sa ating mga diabetic at uh, maganda ba, no, para sa ating uh, sugar level. So para malaman po natin yan, checkin po natin yung naging resulta nito sa aking sugar level. So, okay, so kunin po natin yung ano, no, aking sugar. Ayan, ano? Nako, medyo nag-low glycemic kasi, kasi kanina po eighty-seven po yung aking sugar, ngayon fifty na lang. So kaya po pala medyo nangihina na po ako ngayon, nahihilo dahil po pala mababa na yung aking sugar. So totoo po, no? Maganda po talaga itong Salveo Barley Grass para sa mga diabetic. Kaya po pala medyo nahihilo na ako ngayon dahil po talagang fifty na lang yung aking sugar. So maganda po, no? Kanina po eighty-seven, uh, ang ibinaba po is thirty-seven. So bagay na bagay po talaga sa mga diabetic itong Salveo Barley Grass. So putulin ko na po kasi kakain tayo, no? Kaya pala medyo low energy na tayo. Okay, so pataasin ko po muna yung aking sugar. Salamat!